Samantala, nakilahok ang Department of Migrant Workers Region two sa ginanap na local at overseas job fair sa L G U Function Hall, ikalawang palapag ng San Manuel Isabela bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika-animnapu't walong araw ng San Manuel. Pinangunahan ng Regional Director or ni Regional Director Rogelio T. Ben- Benitez ang Department of Migrant Worker Region two Team na kinabibilangan ng Migrant Workers Processing Division. Binibigyang diin ni Supervising Labor Employment Officer Shara Castillejo ang kahalagahan ng pag-iingat ng mga aplikante lalo na sa mga nag-a-apply para sa trabaho sa ibang bansa. Sa kanyang mensahe, pinaalalahanan ni Castillejo ang mga naghahanap ng trabaho na tiyaking lehitimo ang mga recruitment agency sa pamamagitan ng opisyal na Department of Migrant Workers website upang maiwasan ang mga iligal na gawain. Sa naturang job fair, may apat na private recruitment agencies na kasalukuyang minomonitor ng Department of Migrant Workers Region two upang matiyak ang pagsunod sa tamang proseso at transparency. Kabilang dito ang Speed Deployment Manpower Services Corporation, Best Migrant Workers International Manpower Services Incorporated, Generic International Manpower Incorporated at Hopewell Overseas Manpower Network Incorporated. Patuloy ang D M W sa pagbibigay ng suporta para sa maayos at responsableng pagtulong sa mga manggagawa.
I F M News.